1, 2, 3, come on!
Hi guys, good afternoon everyone. Andito ako ngayon sa pinagawa naming bahay, yung bahay namin. Yung bang after 14 years naming magsamang mag-asawa, ngayon lang kami nakapagpatayo ng bahay. Yan, kung hindi nagpandemic, hindi namin maisip na magtayo ng bahay. Hindi ko siya binlog nung una, ngayon ko lang na, ano ba yan? Karon ra ko na, karon ng lakas ng loob na mag-vlog. Ay binlog ko na pala pero hindi ko sinabi. May vlog na pala ako nito pero hindi ko sinabi na ganito, ganyan. Ngayon lang. Yun yung bahay ko. Ngayon ko lang siya inano kasi excited na ako at maganda ng tingnan eh. Yan, teka lang. Yan siya. Ayan na, malapit na siyang matapos. May mga materials na dyan. Kaya lang yung sahod ng pagpagawa lang ang kulang. Ano na yung kulang niya? Yung mga sira sa bintana, at saka sa doors, yung pang doors, at saka yung dingding sa taas. Baka amaka na lang. Tsaka yung pangsahig. Yun. Tapos na rin siya. Ay, ano pala. Yung CR, ginawa na rin. Ay, septic pala. CR, hindi pala nagawa. Septic pala yun. Na flooring na. Tapos, yung finishing na lang dito. Dong! Asa to? Kanang nganaan ba?
Finishing.
Ha?
Finishing.
Oh, finishing. Kulang. Yun yung kulang din. Marami pang kulang pala. <laughs> Yung ano nila. Nang buho ba? Tubigan. Malakas yung tubig. May ano. May tubod dyan sa maborag tubod. Da, Bisaya ag uban kay di ka kibaw. <laughs> Yan, flooring. Ito siya, oh. Yan. Hindi ko sukat akalain na magawa pala namin ng ganito. Ayan talaga ang lakas ng tubig.
Nindot gam og tabay kasi mabaw lang. Kuan lang na yata ito. Pila ni ka metros dong?
Oh.
Ha?
Duha 5 meters ano eh.
Duha?
5 meters, 5 feet.
Sus, ang lakas talaga ng tubig. Pwede kang mag-swimming pool, oh. Pwede mong gawing swimming pool. Kapag may ganito kakalaki na ano, atabay. <laughs> Paano yan? Yung septic namin, lakas ang tubig. Pero pailan ni hollow block. Hollow block saka pinisingan din. Yun yung likod namin. Ang sa harap naman ito. Yan. Ito yung harap namin. Harapan. Siya. Ang harapan niya. Yun lang.